At publiko hinihikayat na lumahok sa third quarter Earthquake Drill. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, pasok.
G V Balita Express.
D J Frankie, mga ka-vibes, hinikayat ng Office of Civil Defense o O C D ang publiko na makilahok sa third quarter Nationwide Simultaneous Earthquake Drill na isasagawa ngayong araw. Magsisimula ang aktibidad ng alas kwatro ng hapon sa Camp Aguinaldo, Quezon City, na susundan ng full-scale simulation sa five hundred twenty-fifth Engineering Combat Battalion Training Area sa loob yan ng Libingan ng Mga Bayani sa Taguig City. Ang drill ngayong quarter ay nakatuon sa tinatawag na The Big One, kung saan isasanay ang publiko sakaling makaranas ng malakas na paglindol. Ang mga pagresponde ay o ang mga responde ay pangungunahan ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Councils sa Northern at Southern Luzon, Visayas at Caraga Region. Ayon sa O C D na maaaring abutin ng gabi ang nasabing earthquake drill para malaman ang kahandaan nila sa pagdating ng mga sakuna. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.